Bakit binasura yung impeachment complaint kay si V P Sara? So yung
Oh, pinap pinapa ano niya po dito, uh, pinaparating na bakit daw binasura ang impeachment kay uh, Sara Duterte. Pag sinabing bakit, ibig sabihin binasura. So wala pong sa pagkakaalam ko ha, wala pa po akong nakikitang balita ngayon na ang impeachment po kay Sara Duterte binasura. Wala po. Oh. Naalala niyo yung binigyan natin ng reaksyon kagabi patungkol sa mga nagpapakalat ng fake news? Ha? Sa kanilang mga content? Ha? Pinapaimbestigahan po yung mga fake news, garbage creator, na mga vlogger-vloggeran, pinapaimbestigahan sa N B I.
K O.
Ah. Ito yung sabi niya dito. Oh.
Bakit binasura yung impeachment complaint kay si V P Sara?
Bakit binasura yung impeachment complaint kay V P Sara? Wala namang binasura.
K O.
Gumagawa ka na naman ka-fake newsan.
Oh, ano L J Vibal? Paniwalang paniwala ka sa title ko, ano? Akala mo talaga binasura, 'di ba? Umasa si L J Vibal na binasura talaga. Paano naman ang kasi hindi marunong magbasa, hindi marunong umintindi. May question mark, intindihin mo naman, 'di ba?
K O.
Ma'am Delia Wagner, mega mega love shoutout po, magandang gabi po. Ah.
Bakit binasura ang impeachment complaint laban kay Sara?
Oh, yung boses niya parang pinisa, parang piniga na palaka.
K O.
Ah, hindi ko maintindihan, magkano ba yung binabayad sa mga to para lang gumawa ng ka-fake newsan sa kanilang mga content? Ah.
Bakit binasura yung impeachment complaint kay si V P Sara?
Parang,
So,
so parang palakang piniga lang, ano?
Bakit binasura yung impeachment complaint laban kay V P Sara?
K O.
Mukhang napiga. Ano bang piniga? Yung tiyan o itlog? Eh, parang ano to eh. Parang tiyaring eh. Di ba? So, inuulit ko po, ngayong araw na to, wala pa po akong nakitang balita na talagang binasura ang impeachment complaint laban dito sa kanilang uh, magnanakaw na leader. Wala pa po, no? Kasi kung meron man, gagawan din naman po natin yan ng reaksyon. Pero sa ngayon, wala po. Eh, hindi ko alam bakit ito advance, no? Eh, wala pa ngang binasura sa kanya, meron na agad. Ah, tuloy natin.
So yung impeachment complaint yung papel, bis-, binasura. Hawak na siya ngayon ng basurero. <laughs>
Ito ba yung pinagkukuhang garbage creator ng mga Duterte? Mga nonsense? Binasura, hawak na siya ngayon ng basurero. Ang, ang layo sa totoong issue eh. Tapos sabay tawa. Sabay tawa ng bobo. <laughs> Just kay Kape, shoutout sa'yo ha. Ano to? Nagjo-joke ba to? Ha? Nagjo-joke ba to? Kilala ko yan nasa TikTok. Oo nga eh, napadaan ako sa TikTok eh. Sabi ko may tatanga-tanga. O may titidil, may tililing ka, ano daw? May tililing din ka gaya ng amo niya. Oh. Biglang ano, biglang uh, nag-joke, di ba? Oh. Hoy, tanga! Tanga ka, hindi ka nanonood ng mga news. Sabi sa sabi dalawang buwan pa bago malaman kung uh, tatanggapin ba ng Congress o hindi. Bobo. Actually, tinanggap naman kasi um, trabaho naman ng Congress na hindi naman sila ano eh, bawal naman silang tumanggi. Tanggap lang sila ng tanggap, ganun yun. No? Ayan, shoutout kay Ma'am Mary Joy Candido, suportahan po natin yan ha. Uh, isa po yan sa, may channel po yan, yan mismo yung kanyang pang-comment dyan. Suportahan po natin at uh, single yan and available, ha? Uh, kaya sa mga single dyan, basta hindi lang kayo kagaya ng mga Duterte, dapat naliligo kayo, ha? Kasi kung hindi kayo naliligo, <laughs> hindi kayo tatanggapin ni Ma'am Joy Candido. Oh. Ha, kailangan. Kailangan ha, mag ano sa kilikili, yung Rexona ba? O, huwag niyong gayahin si Maui ha, na pag isang ganun, patay yung katabi. Diba? Hinimatay sa baho ng kilikili. Len Hirakawa, salamat salamat po sa iyong ano diyan, sa iyong uh, uh, pakulay sa ating uh, YouTube channel. Ayan. Oy, Ma'am Joy Candido, kung tu- matuloy yung ano ha, kung matuloy yung uh, rally, no, kung matuloy yung rally sa seven, punta ka doon kasi nandun din kami. Oh. Oh, 'di ba? So, kita-kits tayo kapag natuloy. Okay? So, wala pa namang uh, busy yung mga tao, yung pinagchat-chat ko kung tuloy ba o hindi. Wala pa, hindi pa nag-reply. Busy siguro, busy, di ba? So, ayan, tuloy natin to. Tumawa yung tanga. Oh, salamat po ha, sa mga nag-like sa ating live ngayon. Maraming salamat po. Oy, sabi ni Jonathan, wow, single din ako. Sige, sige, akin yung litson. Mas may sira ang amo. Oh, totoo yan. 'Di ba? Mas totoo yan, mas may sira talaga. Pag ganun-ganun daw siya, oh. Oh. Ah, tuloy.
Tapos nilagay na na
Teka, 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 teka. Siya yung nag-joke. Siya din yung natawa. <laughs> Lovely Medel, shoutout pa. Press one sa mga hindi natawa sa joke niya. Natawa ba kayo? <laughs> Press one sa hindi natawa.
K O.
Basta D D S tanga. Oh. Hindi, alam nyo, ako, hindi ako natawa sa joke niya. Natawa ako doon sa, sa ano niya, sa kabubuhan niya. Doon ako natawa eh. Diba? Oh, o tingnan nyo. Ay, shoutout muna kay Marisa Paner. Ayan ha. O tingnan nyo, hindi pala natawa eh. Yung mga nandito sa akin nanonood ngayon, hindi pala natawa sa joke. Bad trip pala sila. Ay, naku po. Ay, shoutout na kay uh, uh, Emilda Mustira. Ayan, tuloy natin. Tililing yan, amaw.
sa basurahan. <laughs>
Ano daw? Ano daw? Ano, ano daw?
Binasura. Hawak na siya ngayon ng basurero. <laughs> Tapos nilagay na na sa basurahan. <laughs>
Tangina, natuwa sa, tuntua siya sa joke niya. Take note ha, itong pong sinasabi niya na binasura yung uh, impeachment patungkol kay uh, Sara, fake news po yan. So maghanda-handa ka boy, ha? Boy o girl, ano ba tawag sa'yo? Oh, kasi nag, uh, uh, kagabi lang may nireaksyonan tayo, no? Natututukan po ng N B I ang mga taong may kapansanan sa utak. Ha? Katulad ng kasinungalingan, kapansanan po yan sa utak. Kaya, ha? Matindi itong fake news na to, matindi. Ha? Oh, share-share po natin yung live natin ngayon, ha? Oh, para sa bagay, kilala to eh. Oo. Oh, ang daming ano, ang daming comments, oh, sa bagay, kalat na siguro tong ano na to. Yung kanyang video sa TikTok, fake news niya. Oo. Naku, patay kang bayot ka. Uh, shoutout mo na kay na uh, Nes Nestle Garcia, shoutout po sa'yo.
Ano ba naman? Pa-press con, press con pa kayo. Ang ganda pa naman ng pag ano nyo.
Adela Braso, shoutout po ah.
Tapos, ang babasa lang pala yung basurero. <laughs>
Natatawa ako sa hindi sa joke niya. Natatawa ako sa kabobohan niya. Press one sa gustong kalmutin yung itlog nito. Ng bak- bakla na to. Press one sa mga nanggigil na gustong kalmutin yung itlog nito. Uy! Si Rocky Litada. Kakalmutin yung itlog niya. Uy, grabe kayo. Nang, nanggigil kayo sa itlog ng taong ito, ah. Wag ganun, wag ganun, ah. Ha, hindi pa naligo yan, kakalmutin niyo yung itlog. Sige. Hoy, hindi pa naligo yan. Sure kayo, mangkakalmot kayo ng itlog? Ha? Doon tayo yan, kargado ng tae, ulo niyan. Oh. <laughs> Oh. Pi- pisain ko itlog. Oo nga, hindi pa nga naligo eh. Oh.
Pwede yan, impeachment, i-impeach niyo yung Vice President ng ano, ng homeowners. <laughs>
Ano, napunta sa homeowners? Anong, anong kabubuhan to? Ang pinag-uusapan dito, si Sara Duterte. Ba't napunta ka sa Vice President ng homeowners? Malala, malala yung tama ng mga, ng utak nitong mga kampo ni Digong. Di ba? Kung saan-saan ng topic na pupunta eh. Di ba? O, tuloy natin. Lo, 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 lo. Tuwan-tuwa sa katangahang pinaggagawa niya, oh. Grabe naman yan. Oh, parang wala namang utak yan. Ma'am, uh, shoutout po sa lahat, ha. Uh, sa, uh, di ko po kayo may isa-isa. Magandang gabi po sa inyo.
Doon na lang muna kayo. Practice muna kayo. <laughs> At at atalsik yung uhog ko. <laughs> Oo, oh, V P Sara, tayo
Grabe ano, grabe yung kanyang tawa, oh, pang uh, uh, international. Uh, pang, dapat sa mental na to dalhin eh. 'Di ba? Kasi wala na, wala na sa ayos, oh. Akalain mo yung ang ang pinag-uusapan dapat dito, yung kanilang vice president. Abay, biglang napunta sa yung topic niya, biglang napunta sa ano? Oh, vice president daw ng uh, homeowners. Oh. Baliw nga.
tayo na tayo ha. V P Sara Duterte. Siyempre, oh, ay, ayos naman eh. Naipasa naman sa basura. <laughs>
<laughs> Malala na to. <laughs> Ayun na. Hindi ako natatawa sa joke nito eh. Yung, yung tama ng ano, ng uh, pulburon sa utak. Nagpupulburon to eh. Alam nyo, kung normal ka, normal kang, uh, normal kang tao, wala pang tama yung utak mo, hindi ka po tatawa nang wala namang nakakatawa. A- ano to? Uh, joke mo? Tawa mo?
K O.
Pwede pala yun, magjo-joke ka, ikaw mismo yung magjo-joke, tapos ikaw din yung tatawa. Ma'am Karina, shoutout po ha. Adila Braso, shoutout po. Tingnan nyo, ang tanga. Napagkamalan ko tuloy na ano, kumakain ng bato. Oh, pero halata naman eh. Oh, ako, bilang tao, normal naman yung takbo ng utak ko, hindi po ako tumatawang mag-isa. Kung wala din namang nakakatawa, bakit ako tatawa? Diba? Siya tawan-tawa sa pinaggagawa niya. Oh, may sayad. Tama yan, Karina. May sayad po talaga yan. Oh.
Ang pangit binasura. Binasura. Sino kumuha? Basurero. Saan nilagay? Sa basurahan. <laughs> Sabi dyan, di ka kausap ko. Walang away-away, bati-bati tayo! Ano ba na ba dyan?
Oh, patsupain nyo naman. Mongoloid nga talaga. Ito yung naiba sa mga mongoloid. Kasi malaki, malakas na po yung tama. Oh.
K O.
<laughs>
Sa lahat po ng video niya, pinanood natin, walang kalaman-laman yung video niya, as in wala po. No? Puro tawa po. Puro tawa ang ating narinig. Diba? Wala po tayong sustansyang nakuha sa kanyang mga pinagsasabi dyan. Diba? Wala tayong kaalamang nakuha sa mga pinagsasabi niya dyan. Kasi, ah, ano ba namang mag- ano ba namang makukuha natin? Fake news na nga yung mga sinasabi niya. Oo. Pero halos seventy-five percent puro tawa. seventy-five percent puro tawa. Twin, ah, twenty-five percent fake news. Diba? Ano yun? Nabasura? Ang impeachment trial laban kay uh, Sara sa amo mo? Saan? Nauna ka pa sa balita? Nauna ka pa sa mainstream media? Ang mainstream media nga wala pang nilalabas na binasura. Ikaw meron na. Aba, lupit mo naman. Diba? Oo. So, wag po kayo maniwala doon. Fake news po ang bayot na to.
K O.